Wala na siyang inisip kundi ang pag-aalaga sa dalawa niyang anak. Walang awa siyang iniwan ng asawa at tanging ang kanyang mga kamay lang ang pinagkakatiwalaan niyang tutulong sa kanya. Pero sa likod ng bawat tulo ng pawis niya sa palengke, may nakatagong hiwaga na magbabago sa kanyang kapalaran. Ang isang babaeng nasadlak sa hirap ay hindi inaasahang magiging sandalan ng isang lalaking mayroon na ng lahat. Isang C E O na nasanay ng tanggihan ng pag-ibig, ngunit sa huli natagpuan ang kanyang sarili sa pagmamahal ng isang tindera sa palengke. Ano kaya ang dahilan ng pagtanggi niya sa one hundred blind dates at bakit isang simpleng tindera lang ang nakapagpabago sa pananaw niya? Tunghayan ang kwento ni Ara at Enzo at tuklasin ang kakaibang pag-ibig na nagpapatunay na ang tunay na yaman ay matatagpuan hindi sa salapi, kundi sa puso.
Sa gitna ng siksikan at ingay ng palengke, naroon si Ara. Araw-araw bago pa sumikat ang araw, nandito na siya. Hawak ang kamay ng dalawa niyang anak, sina Nika at Anton. Ang dalawang bata, maliban sa pagiging inspirasyon niya, ay ang dahilan din kung bakit napakasipag niya. Puno ng pag-asa ang mga mata niya, kahit na ang paligid ay puno ng alikabok at pawis. Ilang taon na ang nakalipas nang bigla na lang siyang iwanan ng kanyang asawa. Ang dahilan? Napakababaw. Siya raw ay salat sa buhay at hindi raw siya nararapat sa isang katulad niya. Sa kabila ng lahat, hindi nagpatalo si Ara sa kawalan. Ibinuhos niya ang lahat sa pagtitinda sa palengke. Ang pangarap niyang makapagtapos ng pag-aaral, nawala na. Ang pangarap niyang maging isang sikat na chef, naglaho na. Pero ang pangarap niyang mabigyan ng magandang buhay ang mga anak, nanatili.
Kada umaga, kapag inaayos niya ang kanyang mga paninda, hindi maiwasan ni Ara na mapaisip, nasaan na kaya ang kanyang dating asawa? Sumagi sa isip niya ang mga alaalang puno ng sakit, ang pangako nito na hindi siya iiwan, ang mga matatamis na salitang binitawan nito, ang lahat ng iyon ay nauwi lang sa wala. Minsan, may mga nanliligaw sa kanya. Mayroong magpagpanggap na mayaman, mayroong sinasabing may trabaho sa ibang bansa. Pero kapag nalaman nilang mayroong siyang dalawang anak, bigla na lang silang nawawala. Paulit-ulit na lang. Pakiramdam niya, isang sumpa ang pagiging ina niya, na ang kanyang mga anak ay hadlang sa kaligayahan. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Ara. Pinilit niyang maging matatag. Para sa mga anak niya, kakayanin niya.
Samantala, sa isang malayong lugar, sa isang marangyang opisina, si Enzo ay abala sa kanyang trabaho. Siya ang C E O ng isa sa pinakamalaking kumpanya sa bansa.
Gwapo, matalino, mayaman. Sa madaling salita, lahat ay nasa kanya na. Pero sa likod ng lahat ng iyan, mayroon siyang isang sumpa na kinakaharap: ang kanyang mga kaibigan. Araw-araw, binibigyan siya ng blind dates ng kanyang mga kaibigan. Ang dahilan? Hindi niya na kailangan mag-isa sa buhay. Hindi niya na kailangan ng pera. Hindi niya na kailangan ng mamahaling kotse. Pero mayroong isang bagay na wala siya. Ang tunay na pag-ibig. Paulit-ulit na lang. Ang ika-isang daang blind date niya ay ngayong gabi. Isang kilalang modelo ang ipakikilala sa kanya. Pero wala siyang pakialam. Hindi niya naisip na ang ika-isang daan na blind date ay magiging kakaiba.
Sa kanyang opisina, sumandal si Enzo sa kanyang upuan. Sumagi sa isip niya ang dahilan kung bakit ayaw na ayaw niyang makipag-date. Ang kanyang dating kasintahan. Sa kanilang relasyon, hindi niya nararamdaman ang pag-ibig. Parang isang transaksyon lang. Parang isang negosyo. Ang mga babaeng nakilala niya, lahat ay nakatingin lang sa kanyang pera, sa kanyang posisyon, sa kanyang status. Wala siyang nakikitang sinsero. Lahat ay mapagpanggap. Pinilit niyang tanggihan ang lahat ng iyon. Hanggang sa nagdesisyon siya na hindi na lang mag-aasawa. Mas mabuti pang mag-isa na lang siya. Ang kanyang trabaho at ang pagiging abala niya sa negosyo ang magiging kasintahan niya. Subalit, ang plano niya ay biglang nabago nang makilala niya si Ara.
Araw ng Sabado, nagpasya si Enzo na bisitahin ang kanyang lola. Ang kanyang lola ay mahilig sa gulay, kaya naman ipinasyon niya na sa palengke na bumili. Hindi siya mahilig sa palengke, kaya naman ay nag-aalangan siyang pumunta. Pero para sa kanyang lola, gagawin niya ang lahat. Habang naglalakad, may isang boses na nakakakuha sa kanyang atensyon. Isang boses ng isang tindera. "Ate, kuya, bili na kayo ng gulay! Presko pa, mura pa!" Ang boses na iyon ay napakaganda at napakasigla. Napakainit. May kakaibang pakiramdam si Enzo na hindi niya maipaliwanag. Na parang may isang bagay na nagtutulak sa kanya na pumunta sa tindahan ng boses na iyon.
Dahan-dahan siyang lumapit sa kinaroroonan ni Ara. Nakita niya ang isang babae nakasuot ng simpleng damit at apron na may matamis na ngiti sa labi habang kinakausap ang kanyang mga anak. Nakita niya ang sipag at tiyaga sa bawat kilos nito, sa pag-aayos ng paninda, sa pagpapaliwanag sa presyo. May kakaibang kislap sa mga mata ni Ara na hindi niya nakita sa ibang babae. Hindi ito ang kislap ng kayamanan, kundi ang kislap ng pag-asa.
Napaisip si Enzo, ang bawat babaeng nakilala niya ay naglalayong makakuha ng atensyon niya. Pero si Ara, abala sa buhay, abala sa mga anak. Nakita niya ang isang babae na masaya kahit simple ang buhay, isang bagay na matagal na niyang hinahanap.
"Magkano yan, ate?" Tanong ni Enzo. Nagulat si Ara at dahan-dahang ngumiti. "Anim na po, kuya," sagot niya. May kakaibang pakiramdam si Ara. Ang boses ng lalaking ito ay napakalambing at napakasarap pakinggan. Hindi tulad ng ibang mga lalaking nakilala niya na tila mayabang at walang pakundangan. Nakita niya ang mga mata ni Enzo na puno ng paghanga at pag-aalinlangan. Iyon ang unang beses na nakita ni Enzo si Ara at iyon din ang unang beses na nakita ni Ara ang isang lalaking hindi tumitingin sa kanyang itsura, kundi sa kanyang pagkatao.
Araw-araw bumabalik si Enzo sa palengke. Hindi para sa gulay, kundi para kay Ara. Mas gusto niyang makinig sa mga kwento ni Ara tungkol sa kanyang mga anak, sa kanyang pamilya at sa kanyang mga pangarap. Nakita ni Enzo ang pagmamahal sa mga mata ni Ara, ang kanyang pagiging matatag at ang kanyang pagiging totoo. Sa bawat kwento, mas lalo siyang nahuhulog. Ang mga blind dates niya, nakalimutan na niya. Ang kanyang trabaho, hindi na niya iniisip. Ang tanging nasa isip niya ay si Ara.
Minsan, nagtanong si Enzo, "Ara, bakit ka nagtitinda sa palengke?" Tanong niya. Sumagot si Ara, "Para sa mga anak ko, kuya. Sila ang inspirasyon ko. Sila ang dahilan kung bakit ako nagiging matatag." Tumango si Enzo. Naiintindihan niya. Nakita niya ang pagmamahal sa mata ni Ara. Ang pagmamahal na ito ay hindi mapapalitan ng kahit anong yaman o kayamanan. Nakita niya ang isang ina na handang ibigay ang lahat para sa kanyang mga anak.
Isang hapon, habang nag-aayos si Ara ng kanyang paninda, lumapit ang dalawang anak niya, sina Naika at Anton. "Mama, tingnan mo ang ganda-ganda ng gulay na ito," sabi ni Naika. Napangiti si Ara. "Oo anak, para sa atin yan." Nakita ni Enzo ang pagmamahal sa pagitan ng mag-iina. Nakita niya ang isang pamilya na masaya kahit simple ang buhay. Nakita niya ang isang bagay na matagal na niyang hinahanap: ang tunay na pagmamahal.
Kada gabi, pag-uwi ni Enzo, hindi niya maiwasang isipin si Ara. Ang kanyang ngiti, ang kanyang boses, ang kanyang mga mata. Lahat ng iyon ay tumatak sa isip niya.
Nagbago ang kanyang pananaw sa pag-ibig. Naisip niya na ang pag-ibig ay hindi nakukuha sa yaman, sa posisyon, o sa itsura. Ito ay nakukuha sa puso. At ang puso ni Ara ay puno ng pagmamahal.
Isang umaga, tumawag ang mga kaibigan ni Enzo sa kanya. "Enzo, ano na? Hindi ka na sumasama sa amin? May ika-isang daan at isang blind date ka pa," sabi ng isa niyang kaibigan. "Hindi na ako sasama sa inyo," sagot ni Enzo. Nagulat ang mga kaibigan niya. "Bakit? May nakilala ka na ba?" Tanong ng isa. "Oo," sagot ni Enzo. "Napakaganda niya. Napakasipag. Napakatotoo." "Sino naman yan?" Tanong ng isa pa. "Siya ang nag-iisang babaeng nakapagpabago sa pananaw ko sa pag-ibig. Siya ang magiging asawa ko."
Nagulat ang lahat. Ang ika-isang daan at isang blind date ay hindi na kailangan dahil nakita na ni Enzo ang babaeng magpapatunay na ang pag-ibig ay hindi nakukuha sa yaman, kundi sa puso. Ang kanyang mga kaibigan hindi makapaniwala. Ang isang C E O na tumanggi sa one hundred blind dates ay nagdesisyon na magpakasal sa isang simpleng tindera sa palengke. Ang desisyong ito ni Enzo ay nagpabago sa kanyang buhay at sa buhay ni Ara. At iyon ang simula ng kanilang paglalakbay.
Mabilis na lumipas ang mga araw at naging regular na customer na si Enzo sa tindahan ni Ara. Ang kanyang mga kaibigan nagtataka na kung bakit hindi na siya sumasama sa kanilang mga blind date. Ang kanyang rason, abot-abot ang gawain sa opisina. Pero ang totoo, mas gusto na niyang pumunta sa palengke. Mas gusto niyang makita si Ara, makipag-usap sa kanya, at makinig sa kanyang mga kwento. Sa bawat kwento ni Ara, mas lalo siyang nahuhulog. Ang kanyang pagiging simple, ang kanyang pagiging matapang, ang kanyang pagiging totoo sa sarili. Lahat ng yon ay nagpabago sa pananaw ni Enzo. Hindi na niya inisip ang yaman. Hindi na niya iniisip ang kanyang posisyon. Ang tanging iniisip niya ay si Ara.
Isang hapon, habang nag-aayos si Ara ng kanyang paninda, lumapit si Enzo sa kanya. "Ara, may gusto lang akong sabihin sa'yo," sabi ni Enzo. Si Ara naman nagtaka. "Ano yun, Enzo?" tanong niya.
Sinabi ni Enzo ang lahat. Ang kanyang tunay na pagkatao, ang kanyang trabaho bilang isang C E O, ang kanyang mga kaibigan, ang kanyang mga blind date, ang lahat ng iyon ay sinabi niya. Nagulat si Ara. Hindi niya inaasahan na ang taong ito ay ganun pala kayaman. Pero ang reaksyon ni Ara ay hindi tulad ng inaasahan ni Enzo.
Tumawa lang si Ara. Biglang bumalik sa alaala ni Ara ang kanyang dating asawa. Sa isang gabi, habang nag-aaway sila, sinabi ng kanyang asawa, "Walang-wala ka, Ara, hindi ka kailanman magiging mayaman, hindi ka kailanman magkakaroon ng magandang buhay." Ang mga salitang iyon ay tumatak sa isip ni Ara. Kaya naman, nang sabihin ni Enzo na mayaman siya, hindi siya nagulat. Ang yaman ay hindi niya kailangan. Ang kailangan niya ay isang taong mamahalin siya at ang kanyang mga anak. Ang kailangan niya ay isang taong hindi siya iiwan. Nasa gitna sila ng pag-uusap nang biglang lumakas ang ulan. Hila-hila ni Ara ang mga paninda niya papunta sa masisilungan habang tinutulungan siya ni Enzo na dalhin ang iba pa. Sa loob ng maliit na kariton, nagkatabi sila. "Kaya pala," pabulong na sabi ng Ara, "hindi ka pala nag-aalala sa pera." Tinitigan siya ni Enzo. "Oo, Ara, mayaman ako sa pera, pero salat ako sa pagmamahal. Ikaw, mayaman sa pagmamahal, at yun ang mas mahalaga." Ang mga salitang iyon ay tumagos sa puso ni Ara. Ramdam niya na totoo ang sinasabi ng lalaki, na hindi lang ito puro salita.
Habang nagkukwentuhan sila, biglang sumagi sa isip ni Enzo ang isa sa kanyang mga blind dates. Ang babaeng iyon, isang socialite, ay nagtanong sa kanya. "Enzo, bakit ka pa naghahanap? Mayroon ka na ng lahat." Tumawa si Enzo. "Wala pa rin akong nakikitang babaeng makikinig sa akin. Ang gusto lang nila ay ang atensyon ko." Biglang nagdilim ang mukha ng babae. Sa loob-loob niya, alam niyang isa lang siyang panakip-butas sa mundo ni Enzo. Hindi siya ang babaeng nakatakdang maging C E O's wife. Gabi na, hindi pa rin nakakauwi si Ara dahil sa lakas ng ulan. Si Enzo, hindi pa rin umaalis. Nag-aalala siya kay Ara. "Hindi ka pa ba uuwi, Enzo?" Tanong ni Ara. "Hindi, hihintayin kitang makauwi ng ligtas," sagot ni Enzo. Nagulat si Ara. Hindi niya inaasahan na mayroong taong mag-aalala sa kanya. Sa kabila ng lahat ng sakit na dinanas niya, mayroong isang lalaki na handang mag-alala sa kanya. Sa kabila ng lahat ng sakit na dinanas ni Enzo, mayroong isang babae na handang makinig sa kanya.
Kinabukasan, maaga si Ara sa palengke. Masigla siya. Ang kanyang mukha ay puno ng pag-asa.
Nakita niya ang isang mamahaling kotse na nakaparada sa tapat ng kanyang tindahan. Mula sa loob nito, lumabas si Enzo at may dalang mga bulaklak. "Para sa'yo, Ara," sabi ni Enzo. Namula si Ara. "Salamat, Enzo," sabi niya. Napakasimple ng mga salita, pero napakatamis ng mga damdamin. Ang kanyang mga anak, sina Nika at Anton, ay nagulat. "Mama, mayaman ba si Kuya?" Tanong ni Nika. Napangiti si Ara. "Oo anak, pero ang yaman niya hindi nasa pera, nasa puso." Isang umaga, tumawag ang mga kaibigan ni Enzo sa kanya. "Enzo, ano na? Hindi ka na sumasama sa amin? May ika one hundred one na blind date ka pa," sabi ng isa niyang kaibigan. "Hindi na ako sasama sa inyo," sagot ni Enzo. Nagulat ang mga kaibigan niya. "Bakit? May nakilala ka na ba?" Tanong ng isa. "Oo," sagot ni Enzo. "Napakaganda niya, napakasipag, napakatotoo." "Sino naman yan?" Tanong ng isa pa. "Siya ang nag-iisang babaeng nakapagpabago sa pananaw ko sa pag-ibig. Siya ang magiging asawa ko."
Hanggang sa nahulog si Ara kay Enzo. Napa-I do na rin siya sa alok na kasal ni Enzo. Dahan-dahan, nagsimula silang magplano ng kanilang kasal. Ang pamilya ni Enzo ay hindi makapaniwala. Ang isang C E O na tumanggi sa isang daang blind dates ay nagdesisyon na magpakasal sa isang simpleng tindera sa palengke. Ang desisyon ni Enzo ay nagpabago sa kanyang buhay at sa buhay ni Ara. At iyon ang simula ng kanilang paglalakbay. Isang gabi, habang nag-uusap sila, tumulo ang luha sa mata ni Ara. "Enzo," sabi niya, "salamat." "Salamat din, Ara, dahil ikaw ang nagpabago sa pananaw ko sa buhay."
Kung natouch ka sa kwento na ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories. I-comment niyo rin sa ibaba. Anong aral ang nakuha mo sa kwentong ito? Ibahagi ang iyong saloobin sa comment section. At para sa mga gusto pang makarinig ng mga kwentong may aral, i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Maraming salamat, mga ka-dreamers! Kita-kits tayo sa susunod na kwento. Dito lang sa Pinoy Dream Stories, kung saan ang bawat kwento may aral at inspirasyon.